Wala na. Si Antonio, pabunutin mo si Antonio. Uy, wala pa. Meron pa kayong tatlo.
O, paulit!
Yung mga hindi nakabunot. O, bunot. Bunot, magpabunot.
<laughs>
Sino may gusto ang sample?
Konting kasiyahan.
Sino magsample? Sample kanta o sayaw?
Sampol ang dadeng. Wala nang hihigit pa. <laughs> Sampol.
Ikaw magsample. Okay, sample. Okay, okay, okay.
Oh, brother, sampol.
Okay, pabunutin na yan!
Sino nanalo si Mer? Wala na. You know, no, Mer? Hindi ba yan pagkain ba? Pwede ba kainin? Ding, kita king ding. Ah, bale. <laughs> Kinain man niya yung noodles. Hindi man natin din, di ba? Kahit yung daga, di ba kinakain? Stop over muna kami guys bago mag-hiking, mag ano muna kami, mag breakfast. At dito kami sa hotel. Sana all. May ano dito, may restaurant. Pasok tayo. Good morning. Ano, C R? Ayun, no? <laughs> Sana. Hi.
Welcome to my guys.
<laughs> Mag, mag-C R kayo? C R, C R. Ihi, ihi, ihi. <laughs> Siya laman mo, di, kuanan, breakfastan.
Morning!
Ay, sorry.
Hi, vlog! Buenos dias.
<laughs> Ah.
Las notas las voy a pasar eh, conforme paso las, las comandas, ¿vale? Vale. O sea, esta mesa será una nota, esa mesa será otra nota, ¿ok? Vale. Esto, número, la uno y la dos. Ahora voy a por la tres.
Pwede kumain dito, sis, ng ano, magpalabas, basta mag-order lang.
¿Vale? La responsable, tú eres la responsable.
Mm. Ang mga taga-bukid magpabukid. <laughs>
Hi guys!
Hello, mega love shout out.
<laughs> Hello, welcome from Galing po kami sa Pinas.
Welcome to La Foradada.
Pupunta lang kami dito para mag-hiking. <laughs> Kaya nga.
<laughs>
Ang layo ng biyahe namin. Buenos dias.
Buenos dias. <laughs> Oh, sumama kayo sa ano sa ay di di man pa diyan na barot.
Hi! Ay! May ano, i-brief lang konti sa M J.
Briefing, briefing.
Briefing, briefing.
Ay, sorry barot.
Louder!
Louder ding.
Louder! Louder!
Tatlo kaming magaguide.
Max na daw yan.
Ako yung una, si Luna yung gitna, si Jen yung sa likod.
Um,
Kung may, kung may ano, may nahuli, feeling nila nahuli sila, hanapin nyo si Jen.
Binungangaan niya na kami. Saan man?
Kasi siya yung pagla. So kung feeling nyo na si Jen hindi nyo pa nakita, tuloy-tuloy na kayo kasi alam niyo, huwag kayo mawala sa ibang sama kasi si, si Jen yung magbabalik. At please, walang tatalon dun sa lugar.
Yawa.
Walang jump shot. So mamaya explain ko sa inyo kasi kailangan natin mag-exercise ng umpoko para maano yung katawan natin. Pero doon lang sa unahan. Hindi dito kasi maraming taong dumadaan.
yung hindi kayang mag-hike talaga, huwag pilitin ang sarili, ha?
Bali, mag, dahan-dahan lang kayo kasi marami tayong team.
Dandahan lang.
Marami tayong oras.
Bale?
Hinay-hinay laang.
Yung ano, slow pace sa akin ko. Kaya kahit, kahit gagawin tayo
Hello, brother. <laughs>
walang parampa.
Hello, bro.
Walang magana, mag-jump shot. Wala mag-jump shot sa bangin, eh.
Yawa ate, vlogger ba ate? Hello vlog, welcome to my guys.
Ito talaga.
Hello.
Hi!
Hi.
Hoy, don't forget to like and follow.
Shout out one million followers, zero viewers.
Vale? Hi!
Zero viewer.
one million followers, zero viewers.
<laughs> Patay tayo dyan.
Wow, five hundred views! one million views!
<laughs> Ah.
Dito kami sa pang Miss Universe nila.
Hello, Daniel. <laughs> Kabing ka ba lang? Pwede naman dahan-dahan. Andito si Jenny. <laughs>
Hello, vlog!
Hello, vlog.
Hi guys, welcome to my guys.
Hello, vlog. Andyan ako.
Welcome to my guys.
It's my unang hike.
Welcome to, welcome to me.
It's my unang first.
It's my unang hike.
<laughs> Unang hike daw.
It's not my
Ang mas unang anda huli.
nahuli.
<laughs> We're the huli. Success da muna tayo. Yeah, we're here. <laughs>
Oh, dito na talaga tayo, guys. Ito na yun. <laughs>
Mag-exercise lang na tayo dito.
Work, ano muna? Um, warm up. Warm up muna, please.
Kuya, dito muna kayo. Dito. Mag-warm up.
Ano?
Up.
Warm up muna.
Warm up, warm up. Okay, sasara ang bulak.
Hindi naman ito matagal. Kailangan lang natin exercise yung mga katawan natin kasi gagamitin natin yung mga kamay natin, yung mga paa natin, buong katawan natin. Kailangan mag...
My shoulder, my head.
Kaya rin yan. Kahit sampu-sampu lang. Tapos na.
Chicken, banana. Chicken, <laughs> banana.
Very good! Ito, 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 ito. So, bali, sabihin na lang natin na yung pupuntahan natin is thirty minutes to forty-five. Pero kasi alam ko naman mapipicture kayo, so aabot tayo ng mga one hour.
Bale.
Or one hour and a half. Balikan, estimated three hours. Bale?
Okay.
So, tara na.
Let's go. Bakuya!
Nagpaplano na pala.
Bagong Pilipinas.
Be, walang paglagyan yung bag.
Baby, sa'yo yan, baby. Walang paglagyan. Sinong, Mayese, ikaw mag sasama ka ba sa unahan?
Ah.
Oo, syempre.
Para mag-picture kayo niyan.
No, kasama ka. Akit tayo, ah.
Can you put it? No, sa likod ako eh. Malay mo, mauna kayo mag-picture.
Sila, sila.
Asan na yung mga bata?
O, si Luna, si Luna. Luna, malaki bag mo.
Mauna tayo ha. Sama tayo sa una. Sama tayo sa una, bale? Huwag tayo magpahuli. Kuya, hola. <laughs>
Wala, wala ba?
May tinda sa...
Bale, mamaya na lang. Sige, sa buske na lang.
Hikers yan. Amon trebe pa yan.
Pic, eh, kung ano, video hirag ko ba? <laughs> Sa umpisa pa lang. Hala.
Mga ano, pagod na. Ade, murag hindi tayo natin Risa na.
Isa, dalawa, tatlo. Ano kay Pops?
Ah.
Hello, vlog.
Yes.
Eh, pasilot naman.
Oh.
Eh, ano na kami sa tuktok. Po. Ah, Hindi niya alam.
Ah,
Sintas lang kasi.
Di na nasanay.
Noon, tagal. Nakakamera pa pala. Wait lang, maganda. Eh. Jogging pa. Paano yung takbo ta? Pero ka nakakapagod ka kasama talaga.
Ngayon nga, ayan. Sino yung leader natin?
Si M J na yun.
Hindi.
Sa kanya dyan. Parang di mawala. Diyan na kayo, sis.
Karamiya pala yan si Rika.
Ha? Ay! Kambal ko na.
Tao.
Ay, sis, meron kang ano, pasan-pasan.
Kambal ko siya. Kapalit ako yung mamaya siya na yung maglalakad.
Tapos, ikaw na ang papasan. No, papak mo.
Yeah.
Ikaw. Guys, watch out ah. Oh.
Watch out for the pebbles.
Eh. Eh. Pebbles?
Okay na ko guys. Okay na.
Magkuya kay Stone. Para kay Evan.
Ah.
Nakalakad na. Ha? Ay, baguntas lang sa amin to. Kaya, ano? Oh, pabundok.
Whew. Ah, hingal na guys. Ka-start lang. Hiking is real. Dry ng lalamunan. Hiking naman ngayon. Walang kapaguran. Lamang tulog.